Ayun, kamusta po kayo mga kalahi? Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Aba, nagagalit na raw si P B B M. Mukhang uh, hindi niya nagustuhan yung kanyang binisita dahil uh, ghost, ghost project yung kanyang binisita at wala daw kahit ano, no? Kahit isang araw na pagtatrabaho, wala daw. Kaya sabi niya, I'm getting very angry. Getting pa lang ha, hindi pa nagagalit. <laughs> Hindi pa po nagagalit yan. Pero kitang-kita po ng mga D D S, Duterte supporters, ito po'y galit-galitan lang. At mayroong sinabi si V P Sara dyan. Ito'y isang paghahanda lang. No? Eh, huwag tayong pabubudol sa mga drama-rama sa hapon ni P B B M. O, pakinggan nga natin siya. Oh.
I'm getting very angry. Is what's happening here. Na, na, nakaka... Hindi naman, paano naman, pero wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit
Wala, wala, wala daw. Alam nyo, siya ay presidente. No? Kumandidato pa lang siya, alam niya na kapag siya nanalo at naging presidente, marami siyang magiging tungkulin. Hindi niya ba naisip na mayroong mga politikong magnanakaw, mandarambong? Hindi niya naisip na may mga taong gobyerno, government employee, government official na magnanakaw? Kung ikaw ay may malasakit sa taong bayan, dapat ikaw yung nangangalaga sa amin eh. Di ba? Mga kababayan, dapat pangangalagaan niya tayo dahil siya yung pinuno natin, no, sa bansang ito. <clears throat> Unang-una, anong gagawin niya sa pangangalaga? Babantayan niya ang pera ng bayan. Dahil alam naman niya, ang tanda na niya, ilang taon na siyang politiko, alam niya may mga magnanakaw na politiko at mga taong gobyerno. Kaya nga si Pangulong Duterte nagtatag siya ng P A C C. Kaya nga nangako siya at nag-declare siya ng war on corruption. Dahil alam ni Pangulong Duterte, talamak marami laganap ang pagnanakaw ng pera ng bayan. Parang hindi niya alam ito. Presidenteng ito, parang hindi niya alam. Parang gulat na gulat pa siya. Itong ghost projects na to, last year pa namin sigaw kami ng sigaw dito. Last year pa namin sinasabi ito. <clears throat> Kasi ang, ang sinasabi lagi, fake news. Puro sila fake news, fake news. O yan ang sinasabi. O, ang, ano ngayon?
Ano ka ngayon? Asan ang fake news yung sinasabi nyo? Tapos parang nagtataka pa siya. <clears throat> Ang ginawa kasi, umpisa pa lang, party sa Malacanang, concert, nag-iimbita pa ng uh, mga singer, mga sikat na singer sa Malacanang, concert, party party, concert concert, hindi pa nasiyahan, pumupunta pa ng arena, ma-attend ng concert. Lasingan sa Malacanang, session, <clears throat> nagpunta pa ng Singapore para manood ng F one race. Para siyang ano, para siyang para siyang hindi naging presidente. No? Parang ordinaryo lang. Hindi niya naisip 'yon na napakarami niyang tungkulin. Hindi lang sa bansa, no? Sa atin, lalo na sa mga mahihirap. Parang hindi niya hindi niya pa naa-absorb na siya'y presidente. Tungkulin mo na bantayan ang pera namin. Mga uh, <clears throat> uh, taxpayers' money. Dapat yan binabantayan. Ilang beses kong napakinggan, naringgan si Pangulong Duterte na sinasabi niya, binabantayan ko yan, binabantayan ko to. Akala nila hindi ko binabantayan. Yan yung mga naririnig ko kay Pangulong Duterte. Dahil may malasakit. Eh, sa Malacanang, balita ko eh, palaging may lobster dyan eh. Eh, magkano ang lobster? <clears throat> Hindi niya naiisip maraming nagugutom. Yung mga binaha, makakain lang ng noodles, lugaw. Okay na sila. Talagang lobster, malalaking alimango. Mga mamahalin, may mga ano pa. Yung shell, oyster, mga sosyal talaga. Ganun talaga yung pamumuhay nila. Walang malasakit sa taong bayan. <clears throat> Kung may malasakit eh, biruin mo, magpupuyat ka sa party-party. Natandaan ko si Pangulong Duterte. Inaabot siya ng alauna para lang pirmahan yung ganito kataas na mga dokumento. Sinasabi niya mag-uumpis, mag-uumpisa siya ng alas otso <clears throat> o alas siyete o alas otso after ng dinner. And then, haharapin niya na yung mga pipirmahan niya. Dito kay Pangulong Marcos, nagpupuyat din naman siya. Pero sa party, sa mga walwalan. O, dyan siya nagpupuyat. <clears throat> Ah, ano, parang hindi siya presidente. Hindi, hindi nagtatrabaho bilang presidente. Tapos ngayon, magdadrama. Mayroon pong sinabi si V P Sara at naintindihan ko yung sinabi niya. Hindi lang, hindi lang niya diniretsa.
<clears throat> Kasalukuyan po nasa The Hague na. Nung nasa Pransya, may, meron siyang sinabi. Kasalukuyan nasa The Hague na yata si V P Sara. Nung tinanong sa kanya itong flood control anomaly, ang sabi ni V P Sara, sinumbong ko na sa kanya yan last year pa, nasa DepEd pa si V P Sara. Anong sabi ni V P Sara? Wala siyang reaksyon. Alam na, last year pa, bago pa magsona. Ha? Last year, twenty twenty-four, bago, ma-, bago pa siya mapahiya, bago niya pa ipagmalaki yung five thousand five hundred. Alam na ni P-, ni P B B M, sinumbong na nga ni V P Sara na mayroong kumukuhang dalawang congressman sa kanya, kinukuha yung five billion. Bakit? Eh sila yata, yung dalawang congressman yata magpapatayo ng classroom. Para sa classroom projects yung five billion na yon. Kinukuha sa kanya, hindi niya binigay. Ang ginawa ni Tamba, yung allocated doon na five billion, ginawang fifteen billion, pinatungan ng ten billion. <clears throat> Oh, wala, wala siyang reaksyon. Ano ibig sabihin nun? Alam niya. Alam niya yung mga korupsyon na yan. Ngayon, nagmamaang-maangan, nagkukunwari-kunwarian na parang uh, gulat na gulat siya at galit na raw. Anak ng tokwa eh. Ang tagal, sobrang delay yung reaction niya. Sabi niya, sabi ni V P Sara, ngayon siya nagre-react. Ito'y paghahanda lang. Paghahanda lang sa susunod na impeachment. Paghahanda sa susunod na baha next year. <clears throat> Para pag binaha na naman next year, ayan, meron na kaming ginawa. Nag-inspection kami. Uh, basta nag-imbestiga, merong ginawa. O, ngayon, nakakita siya ng ghost projects. Meron ba siyang makakasuhan? Meron ba siyang maipapakulong? O, tignan natin. At yung, yung binalandra niyang fifteen contractors, dapat yon ban na. O, wala, wala tayong naririnig. Dapat yun automatic ban yun. Kasi, hindi naman siguro kawawa yung mga contractor na yun. Tignan mo yung mga bank accounts nun. Mga billion-billion ng account nun. O, diba yung Discaya, Pucha, yung forty-four uh, luxury car ang nakaparada dun sa napakalaking car park niya. forty-four ba yon na magagarang kotse? Mga luxury. Uh, grabe, yan yung kayamanan ng mga kontraktor na yan. Parang ano, parang Pa- parang yung isang ano, yung isang si, sino ba yung pangalan nun? Uh, yung sa pork barrel? Ah, yung babae? Ah, nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Parang gano'n. Ah, ang tindi ng kayamanan. Kaya dapat ban na, automatic yung ban na yun. Ang dami na nilang kinita, ang dami, ang dami na nilang dinambol na pera ng bayan. <clears throat> At yung mga winalangya nilang project, mga iniwan, nakatiwangwang. Pero reported sa C O A, completed. Pero pagpasyalan mo, wala, iniwan po. Nakatiwangwang yung project. Pero completed. So, ganyan kawalangya yung mga contractor na yan na binabackupan, pinoprotektahan ng mga congressman, mga politiko. At uh, kasama na dyan mga uniformed men. Oo, P N P, oh, C I D G, uh, Department of Justice, magkakaano yan, magkakasangga na yan. Kasi <clears throat> uh, bisitahin lang ng P N P yan eh. O, eh, hindi, hindi imposible na ang lagay eh, walang lagay eh, hindi po pwede yun. Ah, <clears throat> kasi uh, automatic yun, alam na ng mga contractor yun. Oh, nanghihingi ito. Bigay. Mga connected na yan. Oh, for protection. Tapos parang nagulat pa si P B B M. O yan po yung sinabi ni V P Sara. Maaring paghahanda ito sa susunod na impeachment na isasampa nila kay V P Sara. Dahil gagawa na naman sila ng pork barrel. O eh, kahit anong bantay mo, basta gusto, gagawa ng paraan yan. Kahit na nga naka-earmark na. Kagaya nung ginawa nila sa PhilHealth. Kinuha yung sixty billion, dapat yun na eighty-nine billion. <clears throat> sixty billion lang ang nakuha dahil na T R O ng Supreme Court. Tapos yung seventy-five billion na naka-earmark na galing sa sin tax na para dapat sa PhilHealth, kinuha pa rin. So one hundred thirty-five billion. Tapos nagmamayabang si B B M, binabayaran yung mga bill sa hospital ng mga kababayan natin. Eh, sixty billion yung kinuha mo. Dapat sixty billion i-, ibayad mo rin sa buong Pilipinas yung mga hirap na bayaran yung mga nasa ospital.
Barya-barya lang. Kunwa-kunwarian lang. Nakakuha na sila eh. one hundred thirty-five billion. Oh, <clears throat> eh, nagsalita na dyan yung chairman o president ng PhilHealth na ito'y direktiba galing sa Pangulo. Kaya pumayag siya na kunin yung sixty billion na yan at hindi gawing zero itong uh, subsidiary ng uh, uh, para sa PhilHealth. <clears throat> Puro kunwarian lang ang ano, ang mga kilos ni P B B M. Puro pambubudol lang. Huwag kayong maniwala dyan sa mga drama-drama na yan. Uh, hindi po totoo yan. Okay, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat. Ingat. <clears throat> Bye-bye. See you po next time.